Magandang umaga sa inyo, mga kaPromdi. Binabalikan ko po ang dati kong garden na talaga naman sobrang na-miss ko. Pero pag bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So kaPromdi, sobrang na-miss ko po ang aking bahay na ito at syempre yung mga plants and landscape setting ko dito sa garden at talaga naman pong nakakaaliw. At syempre, nare-refresh ako kapag nakikita ko ang aking mga halaman dito, lalo pag bagong ulan, kasi makintab sila at napakagandang tingnan katulad ng nakikita nyo. Yung mga minimix ko na bromeliads, tapos meron mga begonias, tapos something na syngonium, napakagandang tingnan. Tapos dinadagdag ko pa yung mga crotons na makulay. Pero hindi ko na alam kung saan ko na ilagay yung mga crotons na iyan. At ayan. Sobrang lush nila at hindi ko alam kung paano ko maibalik yung ganyang kagandang mga halaman. Hinahanap-hanap ko sila, mga kaPromdi. At yung mga crotons ko, nandiyan pa rin naman sila. At yung mga bougainvillea na nandyan, nailagay ko na dun sa bago kong terrace. At yung ibang croton pinutol ko dahil sobrang lush na nila at kailangan kong palitan ng halaman. At syempre gusto kong magpalit ng setting or garden plants at garden setting sa aking front yard. Pero ito, kaPromdi, nahanap-hanap ko talaga siya. Katulad ng Fukien tea plants na yan na matagal kong inalagaan. Siyempre yung mga halaman ko dito sa right side or left side ng aking bahay. Siyempre yung mga ano ko, kaPromdi, mga Persian Shield na nagkikintaban habang pagkatapos ng ulan. Ayan, tapos yung mga ferns ko at bromeliads dito sa tabi ng aking bahay, sa tabi ng aking kubo, sa labas ng aking kwarto dati. So ayan, miss na miss ko sila kapromdi, lalo pag bagong dating ako galing Manila, pag pupunta ako Manila, pag dumating ako parang ibang-iba yung dating niya, talagang refreshing talaga kapromdi at wala siyang katulad. Marami akong na-feature na garden pero halos magkakapareho lang sila. Unlike dito sa aking garden na talaga iba, iba talaga yung setting ng aking halaman dito. Nakaka-refresh at nakakatuwang pagmasdan. Ang aking mga begonias na koleksyon. At tapos meron akong mga bromeliads na ordinary pero napakagandang tingnan. Very purple na ang tawag dito, Persian Shield. Wala na siya, pero pinalitan ko ng mas marami. Yung dating napakaliwanag na croton sa kulay dilaw ay pinutol ko na siya kasi gusto kong dagdagan ng, or gusto kong maiba yung plants doon. Pero nag-replant pa rin ako ng ibang crotons dyan sa gilid na yan. So ito yung variegated na iba't ibang kulay na crotons. Na-miss ko siya, pero andyan pa rin siya, kaya lang pinutol ko dahil sobrang taas na. Gusto kong mas maraming mga branch. So yan, in slow motion, ayan talagang miss ko talaga yung setting na ganyang halaman. Kaya lang kailangan ko talagang ibahin at syempre kailangan kong i-upgrade yung bahay ko dahil talagang wala akong privacy sa bahay na ito. Maya-maya may naglalakad sa aking bakuran, tapos minsan may nagsasalita, kinakausap ako, nasa loob ako, hindi ko alam na may tao sa labas. Kahit sa maikling panahon, na-enjoy ko yung garden na ito at syempre naging maraming na-inspired sa aking paghahalaman dito sa napakaliit na garden na ito.
Ayan. Sa ngayon, Kapromdi, almost 1.5 month na akong wala sa aking bahay. Hindi ko na alam kung anong nangyari sa aking garden. But ito, Kapromdi, yung favorite plants ko dati na yung pulang malunggay. Wala na siya ngayon. At ang mahirap siyang alagaan kasi, Kapromdi. Yun, ang aking dating backyard na napaka maaliwalas or cozy. Ayan, napakaliwanag pa dati, pero ngayon medyo madilim na siya. Dahil sa sobrang laki na nung mangga na andyan sa gitna. Ayan, miss ko yung begonia na kulay pink. At syempre yung parang gandang-ganda ko dito sa lugar na ito na mga tinanim ko ng mga picara plants or yes, picara plants. Tatlong klase yata yung picara na tinanim ko dyan. Ay, picara ba yung kutsarita, Kapromdi? Mga kutsarita plants, hindi picara. So tatlong klaseng kutsarita plants nilagay ko dyan at napakagandang tingnan. At isa sa mga views na ito yung gustong-gusto ko kasi maaliwalas talaga, maliwanag, tapos yung may mga white stones, tapos natural stones na ambience. So very nature ang dating niya na maaliwalas. Yan ang miss na miss ko sa aking garden. Yung mga Persian Shield na ito ay nawala na rin kasi nga pinuputol ko dahil pag hindi pinutol, namamatay kaagad siya. Pag tumatagal natutuyo rin siya kaya kailangan mag-replant. So ayan, napakaraming nabawas sa halaman ko. Pero miss ko talaga yung garden ko noon. Isa sa pinakamagandang garden na nakita ko, yung mismong gawa ko. Kasi nga nasabi ko yun dahil marami akong napupuntahan na magagandang garden, pero kasi iba yung dating ng garden ko dito. Napaka maaliwalas. So hindi mo akalain sa likod ng kubo ay merong ganitong garden na unexpected na makikita mo kapag pumasok ka sa compound. Ayan ang aking mga makukulay na halaman dito sa likod ng bahay.
Doña Luz. At syempre ito kapromdi, dyan ako halos araw-araw maghapon, nakahiga dyan, nakaupo, nakahiga, nanonood ng TV. At syempre, gustong-gusto ko yung kwarto na para lang akong nasa resort or nasa beach resort kasi nga yung pagkaayos, pagka-setting. So hindi mo akalain na pag pumasok ka sa loob ng kubo ay ganito kaganda yung loob niya kahit na parang tagpi-tagpi sa labas. So ayan, maraming salamat kapromdi sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell.